I F M News.
At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Nagpapatuloy ang pagsasagawa ng malalimang investigasyon sa nangyaring pananaksak na nagresulta ng pagkamatay ng dalawang katao sa isang paupahan sa Barangay Baligatan, Ilagan City, Isabela. Kinilala ang mga sospek na sina alias Pedro, trentay uno anyos, residente ng Barangay Del Pilar, San Mariano, Isabela, subalit kasalukuyang nakatira sa nabanggit na lugar, at si alias Net, bente kwatro anyos, residente rin ng Barangay Del Pilar, San Mariano, Isabela. Ang mga nasawi naman sa insidente ay kinilalang sina Johavier Abaga, bente nuebe anyos, at Mokren Ismael, bente kwatro anyos, parehong residente ng Barangay Baligatan, habang ang mga sugatan ay sina Hamsa Ismael, disinuebe anyos, at uh, Haber Ismael, bente siyete anyos, pawang residente ng sentro poblasyon ng nabanggit na lungsod. Sa inisyal na ulat ng Ilagan Component City Police Station, nag-ugat ang pananaksak na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga sospek at dalawang biktima na sina Johavier at Mokren. Batay sa salaysay ni Nina Haber at Hamsa na siyang saksi sa pangyayari, tumawag umano kay Haber si Mokren upang ipaalam ang di umano'y alitan nila ng, or ipaalam ang di umano'y alitan nila ng kanilang kapitbahay na sina alias Pedro at Net. Dahil dito, napagdesisyonan ng dalawa na pumunta sa boarding house ng kanilang uh, pinsan upang ayusin ang anuman, anumang alitan, subalit laking gulat nila nang makita ang dugoang si Joe Javier palabas ng kanto kasama ang pinsan nilang si Ken Ken. Dahil dito ay mabilis nilang pinuntahan ang pinangyarihan ng insidente at dito nakita na binubugbog ni alias Pedro ang biktimang si Mokren, kaya naman dito na umawat ang magkapatid. Unang umawat si Haber, subalit sinaksak din siya ng sospek sa dibdib, kaya naman sinubukan ding umawat ni Hamsa at nakiusap na tigilan na ang pananaksak, subalit maging siya ay sinaksak ng sospek sa kanyang likod. Walang nagawa ang dalawa kundi lumayo, subalit dito ay muling pinuntahan ni alias Pedro ang biktimang si Mokren habang hawak ng isa pang sospek at saka pinagsasaksak. Nagawa pang uh, magpumiglas ng, uh, at makatakbo ni Mokren, kaya't agad silang dinala sa pagamutan kasama si Joe Javier. Subalit sa kasamaang palad, binawian ng buhay sina Mokren at Joe Javier.
I F M News.